Hello guys, good morning. Alam niyo po ba, kaka-brown out lang today. Ngayon, kaka-brown out lang guys, mag-aalmusal pa naman sana ako. Nalagyan ko muna itong aking coffee. Magko-coffee ako guys. O, buti na lang may maliit akong electric fan. <laughs> Mainit. Kaka-brown out lang guys. Magkakape, mag-aalmusal pa na magbibideo sana ako. Coffee mate. Lagyan natin yung kape ng Coffee Mate. Coffee Mate guys. Magkakape ako guys eh. Mag-aalmusal ako eh. Biglang nag-brown out. Tapos, nakasalang pa yung rice cooker ko. Ay, naku, ano kaya mangyayari dun sa aking kanin?
Ice cream. Natunaw na ice cream.
Lipat ko sa ano guys, sa kalan. Kain tayo guys, almusal muna. Ano ko ang mother niyo. Brown out guys. Sarap ah. Sarap guys. Meron tong strawberry filling. Pwede rin sa dip sa ano. Dip natin sa coffee. Kape tayo guys. How are you today? How are you tomorrow? How are you yesterday? Almusal na guys. Thank you for watching. Bye. Have a good day. Thank you for watching guys. Bye-bye.